Mga gutter, okay na yan. Yung roofing natin. Tapos yung pintura, tapos na rin po yan.
Iwas na, ano? Oh, thumbnail, thumbnail. Makakabili din si Boss Mac niyan. Yung ano, 1000cc.
Sana. Sana, Boss Rhegs. <laughs> Hi, good morning po mga boss. Dito tayo sa JB Serrano Paint Center. Bumili po tayo ng mga materyales natin sa mga pintor para gawin na yung ano, yung duco finish sa mga pinto natin. <laughs> Shout out. Good morning.
Good morning, mga
Kasuke. Pintura tsaka ano, sanding sealer.
Shout out po, good morning.
Good morning. Good morning, te. <laughs> Polyurethane floor varnish yan. Ang top coat natin sa mga main door tsaka dun sa CR sa ano doon CR. Si Bong, Bong. Morning, Bong.
Good morning, mga boss.
Bong. Kailangan tayo ng ano, ng semi-gloss. Sanding sealer na. Yan, okay na muna yan. Pag nagkulang, balik lang ako ha. Na, Bong.
Oo.
4,560. Okay, thank you. Andun na, Bong. Yung gamit ko.
Welcome to my vlog. Bye-bye.
Yan.
Good morning, mga kamekmek.
Yan mga binili natin mga boss. Nakasakay na sa ating ano, service. Nagdala rin tayo ng ano, ng compressor para gamitin ng mga pintor natin.
Yan, nasa San Nicolas Project na po tayo. Ito pala yung bagong pintor natin, si Mike. Michael din ang pangalan. Kapalit ni Michael Angelo. Shout out, Mike. <laughs> Ano na, Michael. Yung isa, wala pa, no? Si, ano? Yung, meron siyang kasama, kaya nilagnat. Ano si pangalan nung kasama mo, Michael? Ha? Raymond. Michael yung umalis. Tapos, Michael din yung pumalit. <laughs> Si Michael Angelo, arthritis, ano? Sumakit yung arthritis na master.
LBM.
So, yan. Yun doon, master. Matatapos na mamaya. Yung sa...
Dami pa na lang yun, boss. Tapos na yun.
Meron tayong ano, Neltex, meron. Solvent.
Solvent. Meron pa, boss. Kailangan natin mga fitting. 1/8 bend, elbow.
So, yan. Welding pa rin ang ginagawa ni Ronald dito. Yung TV console natin, yan, naka-primer na siya. Saka ito sa porch, lalagay ito. Tapos yung ginagawa niya to, yung sa, ano, sa patungan ng ref na Ronald. Tapos dito, update muna po tayo dito sa loob. Tapos na po yung paglalatag natin ng tiles dito sa backsplash, dito sa kitchen. Ayan. Okay na. Yung design natin, marmor look din, katulad ng ating ano, quartz. Ano lang po yung kulang dito, yung hanging cabinet. At saka dito sa nook niya, ayan, nalagay na natin yung kanyang cover. Tapos yung full out kitchen basket natin, drawer, tapos takip doon. Dito maglalagay tayo ng mga drawer dito. Tsaka tapos takip din yung sa ilalim. Si paring Nel Nel, nandito, nag-grout, ayan. Pare, morning.
Morning.
Yung palang panel door natin sa CR, ayan, nakalagay na. Tapos meron na siyang doorknob dito. Ayan. Dinesign ko siya ng ano, ng smoke glass dito, ayan oh. Katulad yung design natin sa main door. S po. S yung ano niya, yung design niya dito. Ano lang po yung kulang dito, yung accessories niya. Pero papipintura ko po muna itong ano, yung ceiling niya. Bago tayo maglagay ng ano, ng mga accessories dito sa CR. Dito naman sa taas, update po tayo sa kwarto, ginagawa ng mga pintor natin, yung giniba ni Master George.
Ayan, si Boss Michael. Michael din, wala na si Michelangelo. Ayan, patapos na rin po yung pagpipintura natin dito. Ayan, ah. Yung kanyang octagon design na Michael. Kulay ano, gray.
Okay.
Tapos yung meron siyang ano, tambol na maliit, no? Drop ceiling. Nilagyan ng design ni Master dito. Tapos, dirty white lang yung ano natin sa wall. Dirty white. Yung ating finish. Semi-gloss ng Boysen. Ginamit natin dito. So, patapos na po rin tong sa guest room ni Boss Cooper. Yun na lang dating may aircon yan. Minamasilya ni Michael. Yan, semi-gloss na Boysen po yung ginamit natin sa pag-finish sa wall. Yan, yung alaga nilang aso ni na ma'am dito tsaka ni sir. Si Cooper. So, tsaka pala mga boss, nandito na yung ano, yung doorknob natin na pinabili. Ito, dito sa main door. Slats po yung binili nila. Papalitan po natin yung ano, yung dating ano nila doorknob dito sa main door nila. Ayan, babaguhin po natin yan. Ito, slabs. Nila sa Wilcon. Wilcon San Fernando. Ayan o. Papalitan po natin ngayon yan. Pagkatapos ma-install yan. Tapos tatanggalin yung ano, yung pinto. Pwede na silang mag-duco paint niyan. Ito lang po yung hinihintay natin. Yan. Kailangan ma-install yan bago nila i-spray ng ano, ng varnish yung ano, yung main door at saka yung dito sa ano, sa CR. Kailangan kompleto yung mga accessories nila baka bago sila gumawa dito. So, yan. Pwede na natin install ngayon yan mga boss.
Okay. Mga boss, yan ah. Pwede na i-lock. Hindi na bubuksan yan. Tapos pag buksan mo, ayan, matatanggal din yung susi niyan. Kailangan natatanggal yung susi. Pag hindi mo alam install to, hindi natatanggal yung susi pero nakatak siya. Okay. Yan. Slots ang nilagay natin. Tapos yung palang kanilang ano, split type na aircon, nandiyan na rin pala mga boss. Pwede nang install yan. Baka sa Sabado, may install na dito. Yan natin lalagay yung kanyang ano, aircon, split type. Tapos dun na lang tayo kukuha ng ano niya, yung linya. Dito. Si Soy naman, ito ginrab na yung ano, yung sa kitchen natin, yung mga backlash dito. No, Soy? Ay, ang tawag dito, boss?
Suman.
Ah, dito naman si Boss Regs.
Yeah.
Kakape kami, boss.
Ay, pagkape po tayo kay, ano, kay Boss Mac.
Good morning, Boss Regs.
Good morning, good morning.
Yan ang timplang ano, timplang, hindi, inahin.
Pang Starbucks.
<laughs> Hindi ba ako?
<laughs> Ay, hindi pala ako, no? Kape.
Kung naka, ano ka, dala mo si, ano, si Senki.
Senki. Oh, yung big bike.
Yan, Senki. Nakasingle si, ano, si Boss Rex ngayon. Tignan natin mamaya yung kanyang, ano, yung, pakita natin yung kanyang motor.
Subukan mo na.
Ha?
Subukan mo.
Hindi ako marunong sa ganun. Pang ano lang ako, pang Yamaha STX.
Hindi, kaya mo yun.
<laughs> Baka lumipad ako, boss.
Hindi. Kaya mo nun na malayo mararating mo pagka lumipad ka.
Mamaya tingnan natin mga boss. Merienda muna yung mga tropa. Merienda ko pa. Ronald.
Ah, Presti, good morning. Yan, yung motor ni Boss Rhegs. Yan o, si ano, Senki.
Yeah, boss, ay sakay ka nga.
Ah.
Bagay yata sa'yo yun eh.
<laughs> Si Boss Rhegs, ano natin, Cameraman natin.
Yung cameraman. Tama-tama, boss, sa'yo.
Ayan.
Dahil matangkad ka. Oh? Pogi. Bili ka na bukas, no?
Pogi siya, pero yung aking bulsa, hindi pogi.
<laughs> Oh.
<laughs> Ayan, oh. Ganda. Ano to, si NLEX, ano?
Oo.
NLEX.
Pogi, boss Mac, no? Oh. Oh, thumbnail, thumbnail. Makakabili din si Boss Mac niyan. Yung ano, 1000 cc.
Yan. Sana, Boss Rhegs. <laughs>
1000 ng cc.
Hanggang ano lang tayo, hanggang Yamaha FTX. Ano, ilang na to cc, Boss Rhegs?
900.
900. Nakamapler na, na. Yan, malapit nang matapos yung project mo, ah.
Oh, nasa labas na kami.
Yan, mga tropa sugo. Ayan, oh. Tapos si Master George. Ayun. Master! Ano, matatapos ngayon yan, ah?
Si Spider-Man, no, Boss Mac?
Oo, oh, Spider-Man. Master George.
Sama niya si yung alalay ng Spider-Man.
Sino yan? Sino?
Si Master Pogi.
Ayan, si Master Pogi daw. At saka si Master George. At tapos tatanggalin na yung ano, yung mga kawayan. Pwede nang gawing ano, papag. At saka kulungan ng manok. Ah.
So yan. Okay na mga boss. Nakapix na po yan. Takip na lang ang kulang. Tsaka yung dito, maglalagay pa tayo ng plywood dito para dun sa kanyang dalawang ano, pin lights. Dito magpapasilsil tayo kay Soy dito para sa kanyang wiring. Flexible hose lalagay natin yan. Kukonekto lang natin dito sa outlet. Yan tayo maglalagay ng switch. Sabay dito sa cob dito. Dito nakapagmasilya na rin si Michael dito ng ano, skim coat. Na Mike. Okay na to, Mike? Yan, bagong ano natin, pintor natin si Michael. Michael din. Wala na si Michael Angelo, na? <laughs> Arthritis. Kaya si Michael kaya wala kaya ano? Arthritis? Ah, Michael?
Oo, may arthritis daw.
Yun dito, namasilya na rin ni Michael yung ceiling dito sa CR. Skim coat ng Mondo. Tapos nakagrout na ni Soy. So, ano, bukas, tatanggal na ito, ano, Michael? Duco paint naman ang ano natin. Ang gawin natin. Tsaka yun dun sa main door, yung mga amba muna mauho na para makapag-finish na sila dito sa wall. So, ayan mga boss. Hanggang dito lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. See you next video na lang po. God bless.